Kini nga mensahe, mga ka-Facebook, dili gyud ni siya mensahe nga kutob sa makakita ani diri sa Facebook nako. Example, taga laing lugar. Dili ni para sa inyo nga mensahe. Pero ako gining i-social media aron nga ang mga kabarangay nako diri sa Barangay Bunawan uh, matin-awan pod ang pipila. Kay daghan ang kining nag-ingon nga istrikto ra kaayo ang pamaagi sa padula karon. Pasabton ta mo, mga kabarangay, mga ka-Facebook ha. Ayaw lang mo kalain sa kuha, mo share lang pud ko. Gitawag siya og kining interpurok para sa ato ang umalabutay nga uh, barangay di karong Oktubre labing-walo kung wala ko na sayo. Mga ka-Facebook, ingon ani. Pag maghisgot gani og interpurok, dili gyud pwede, mga ka-Facebook, nga modula ang dili sakop diha sa zona or ana nga purok. Example, ako uh, Zone seven, dili pwede nga modula ko didto sa zone uh, Zone seven A. Example lang na siya, dili pwede. Dayon, dugang ba, mga ka-Facebook, kini nga padula nindot kayo. Una nga nalipay og nagpasalamat gani ko sa kang Kapitan Maglangit tungod kay gihimo niya ni nga padula, daghan gid ang nalingaw. Daghan ang nalingaw, daghan ang malingaw tungod kay kung imo gini siyang tanawon nga uh, padula, mga ka-Facebook, uh, bibo gid siya. Naay volleyball sa lalaki, naay basketball sa lalaki, naay volleyball sa babaye. Sa una baya, mga mga ka-Facebook, mga kabarangay, basketball ug volleyball ra baya. Sa volleyball sa babaye, basketball sa lalaki. Ako kung naa man gali volleyball sa uh, lalaki sa una, uh, dili ko sure kung naa. Dili ko sure kung naa kay wa man ko kadula or basin wa lang pud ko naapil. Pero bibo kaayo ang atoang uh, mga padula karon nga gipahigayon sa atoang mga council. Dili sa ingon nga pagpabukad sa ilang mga hunahuna, pagpabukad sa ilang mga kasing-kasing o paglaban sila. Dili ingon ana akong point sa akoang pagmensahe karon, mga ka-Facebook ha. Muna nga tinuod na ang akong gisulti nga nalipay gyud ko og kining ah, nagpasalamat sa atoang kapitan og sa mga council, mga council uban pa nga kaubanan niya sa council, mga ka-Facebook. Padayon nun ako ha. Balag medyo mutaas ni siya. Dayon, mga ka-Facebook. Example, Ako ulitaw tapos lumad ang akong ginikanan taga dinhi. Bisan pag niabot pa kog Zamboanga, bisan pag niabot pa kog Manila, ngalan nga ulitaw ko, wala ko gitawag og no permanent address. Wa man ko'y pamilya, wa ko'y asawa. Ang akong point, wa ko'y asawa. So, pag abot nako dinhi kay example mo uli ko kay naay mga padula, pwede gyud ko makadula na. Kay og di ko nimo padulaon, membro ba ang akong mga ginikanan diri sa sakop sa Barangay Bunawan? Example, Zone one, Zone two inana. Mem- member god or membro. Mo na nga bisan pag asa pa ko niabot, bisan pag wala pa ko diha nag-maintain pagpuyo kay nanarbaho ko. Pagbalik nako diha nga naay dula, makadula gyud ko. Buot ko modula, kung modula ko. Dili pwede nga moingon ang kapitan, moingon ang mga kagawad nga tua man ka didto gapuyo, naa ka dira, wala ka diri. Membro man, naghisgot man tag membro. Ha? Membro man ang akong ginikanan tapos ulitaw man ko, sila pa kustodiya pa ko. Di ba? Dili sa ingon pud nga pagdaot sa tuang council ha, kay basig isipon na po ninyo nga nakig nagpost ko ani para daoton sila. Dili, tagaan lang nako og kining katin-awan ang pipila ka mga naglibog. Kay kagahapon man gud mga ka-Facebook, ah, naay duha ka naay duha ka team nga medyo naa gid sila kining panagbangi or gilalisan kay naay nagpetisyon. Di man nasayop ng pagpetisyon, labi na og nakabalo sila nga naay angay petisyonan dinha. Pero kini ako di pud sa ingon nga paglaban sa nagpetisyon ug di pud sa ingon nga paglaban sa gipetisyonan. Ga-share lang ko sa ako ang side aron nga uh, inyo pong matulutimbang kung asa gyud mas tinuod o kung asa gid ang mas uh, insakto gid ba, kanang naa gyud naa gyud sa kining gitawag og katwiran ba. Una mga ka-Facebook nga kung unsa man gali desisyon sa tuang kapitan nga medyo wala ta nalipay, ato at siyang istoryahan. Istoryahan nato siya. Kung kung medyo paminaw nato nasakitan ta, dawaton lang pud nato kun saypan ta. Kaya abi ninyo mga ka-Facebook, dili gyud kanang makapalipay ang pagbadlong sa ato ah. Labi nagsaypan ta. Di gyud na makapalipay nato ngano naa man tay garbo. Pero kung atong ipabos, ipaubos ang atong pride, paminaw nato, example na iski chairman or barangay kagawad or kapitan ang kining nakigsulti nato tapos nasakitan ta, kinabadlungan ta, kinaay ka nang gipetisyonan sa atong kauban. Atong atong isulti ang atong side.
Tapos kung mapamatud-an nga medyo alanganin gyud ta kay nakdula ni siya nga dili membro diha na minyo na gawas og ulitaw ha, gawas og ulitaw. Minyo na tuwa didto ga kuan, wala diri sa Bunawan na nidula diri na minyo na siya iyang pamilya tuwa didto didto sila nagpa-membro inana ba. Pero ulitaw gani mga ka-Facebook, pwede na bisag asa pa ginalalison kay og sa kuha po na nga team makiglalis ko bahala pagkapitan or bahala pagkagawad ngano ulitaw na hmm, di ba inana ra. Hinaot unta mga ka-Facebook nga uh, kini nga kini nga mensahe um matin-awan ang pipila o hinaot unta nga dili mo masuko. God bless sa atoang tanan.